Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Kyla Llana Magdaraog Atienza, ipinanganak noong ikalabindalawa ng Abril taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't pito, ay isang manlalaro ng volleyball na Pilipina. Siya ay kasalukuyang naglalaro para sa Creamline Cool Smashers volleyball team sa Premier Volleyball League. Siya ay miyembro ng F E U Lady Tamaraws volleyball team sa parehong indoor at beach volleyball. Siya ay humanga sa kanyang debut para sa koponan ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagpapanatiling buhay ng bola sa karamihan ng mga pag-atake ng Vietnam sa A V C Cup noong ikadalawamput isa ng Agosto taong dalawang libo't dalawamput dalawa. Pinangalanan ng ASEAN Grand Prix ang kanyang best libero noong ikalabing isa ng Setyembre taong dalawang libo't dalawamput dalawa. Maagang buhay. Naglaro si Atienza ng high school volleyball para sa San Pedro Relocation Center National High School kasama ang pro teammate na si Gemma Galanza. Nagtapos siya ng pag-aaral sa kolehiyo sa Far Eastern University noong twenty eighteen. Mga parangal. Individual. dalawang libo't labintatlo U A A P Season seventy-six Beach Volleyball, Rookie of the Year. dalawang libo't labinsyam na Premier Volleyball League Open Conference, Best Libero. dalawang libo't dalawamput dalawang ASEAN Grand Prix, pinakamahusay na libero. Club. dalawang libo't labingwalong Premier Volleyball League Reinforced Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. dalawang libo't labingwalong Premier Volleyball League Open Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. dalawang libo't labinsyam na Premier Volleyball League Reinforced Conference Silver Medal, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't labinsyam na Premier Volleyball League Open Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawamput isang Premier Volleyball League Open Conference Silver Medal, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawamput dalawang Premier Volleyball League Open Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawamput dalawampu't dalawang Premier Volleyball League Invitational Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't dalawang Premier Volleyball League Reinforced Conference Bronze Medal, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't tatlong Premier Volleyball League All-Filipino Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't tatlong Premier Volleyball League Invitational Conference Silver Medal, na may Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't tatlong Premier Volleyball League Ikalawang All-Filipino Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't apat na Premier Volleyball League All-Filipino Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.